Kinakain ni Notnot ang buhok natin habang dinadiaperan siya ng nanay niya. Ay, nako, favorite na favorite niya pala ang buhok. Diyos ko, day. Ay! Notnot! Favorite mo yung buhok ko. Amoy laway mo na yan. Diyos me, Diyos me, Diyos me, Diyos me. Aray ko, aray ko. <laughs> Hinila na. <laughs> Ay, puro laway.
Nasa bunot yan. Ay!
Stay daw, stay, stay. Dadiaperan muna, anak. <laughs> Dadiaperan ko muna. Ang hirap mo palang diaperan. Sikipan mo.
Teka lang. Nag-aaway kami ng bata na yun. Yan ang aking natatanging kaaway <laughs> sa bahay na ito.
Hindi ka pa tapos. Nananakbo ka na. Ay! <laughs> Ay, Diyos ko po, hinabol niya yung buhok ko. Ang galing-galing. Kiss. Kiss na lang si Wawa. Kiss, kiss. Kiss, kiss. <laughs> Ang bagong apple of the eye namin eh. Ang aming Notnot. 3 weeks pa lang po kami. Wala na po kaming nanay. Wala na rin po kaming tatay. Adopted na to. Teka.
Di ba nagkagulo-gulo na, anak?
<laughs> Ayun ang tutoy.
Mami, ikaw nga po mag-ayos.
Ayun. Ay! <laughs> Umiiyak. Yung tutoy naka ano. Ay, Diyos ko dahil. Anak, bakit ba? Yung tutoy niya nandun eh. Anak, yung tutoy mo.
Tanggalin mo po. Ano na? Ayusin mo po. Ay, mag-aaway na naman ba tayo, anak?
Asan ba? Yung tutoy hindi kasya. Ayun yung tutoy eh. O nga! <laughs> Teka, balik.
Ay, palitan mo na nga, mami. Ito na. Huwag mo na butasan.
Paano? Ayan, natae tuloy. <laughs> Paano? Kasi dapat sa likod to eh. Tapos sa harap yan. Eh, paano yung buntot?
Ah! Puro na kulaway, ano? Ay! <laughs> Ay! Ay!
Ano ba to? Mami! Ito lang.
Ako na nga may gano'n dito.
<laughs> Hindi ako marunong. Anak, sandali. Wait lang. Wait. Wait ka? Okay, wait.
Yung struggle.
Teka, guys.
Kaya may struggle namin mag-ina dito.
Wait lang. Wait lang, ha, ma. Anak! Huwag mo ko sipain. Wait lang. Wait lang. Magda-diaper lang ang Oh, sus!
Yung struggle.
Ang hirap naman ng ganitong baby.
Yung struggle namin. Struggle namin mag-ina din. Yan, alam mo na yung
Anak, hindi ka namin kinakatayan eh.
struggle ko.
Kay ano lang.
Alam mo yung struggle ko pag mag-isa lang ako.
Yan, ganyan. Oops. Oh, sus, anak, hindi, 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 hindi.
Ay, ayoko ng ganito.
Oo, sandali. Sandali. Ang lakas mo naman umiyak eh. Opo, oh, may teeth ka na. Eh, Diyos naman, very good naman, may teeth na pala yan.
Sa baba.
Nagtutoothbrush ka ba?
Sa taas wala.
Mag-toothbrush.
Ito nawala na ng dikit.
Pag-toothbrushin mo to. <laughs> Wala na, hindi mo na matatanggal yan. Tulog na. Sleep, my darling notnot. Sleep, my darling notnot. Oh my notnot. Oh my notnot. Ay! Naku, nakawala na naman siya. Teka lang, be! <laughs>